Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, ha, pangalawang araw na ng ano natin, paggagatas natin kay Magda sa pagtuturo ng gumatas. Wow, maputik! Maputik nga lang. Ah, anin muna natin. Ah, uh, tawag dito. Linisan muna natin. Medyo maputik si Magda. Yan mga boss, ha. Mas marami to kaysa kahapon. Uh, kada araw ata dadami. Ayan na. Saan na pupunta rin yan?
Ha?
Mambubulati ka na naman yata.
Oo.
Nakailan kilo ka nung nakaraan?
Pito.
Bulig ka na nun.
Bulig hito.
Hito. Malalaki hito.
Mas marami bulig. Apat na.
Mga isang linggo lang na ganyan. Tutunod na yan. Kahit na hindi na natin itali nun, pwede. Yan mga basa. So ganyan muna natin si Magda, saka si Lena. Oh, yan. Uh, dito tayo mag-ano ngayon, magtatrabaho. Uh, hindi na muna tayo ano. Hindi na muna tayo pupunta sa tabing ilog. Dito na lang natin sosoga dito sa kay Kuya Jason, yung kalabaw natin. <clears throat> O, balak natin ngayon. Uh, lagyan ng matulos yung ano natin dito, yung mga sili. O yun nga, uh, maliit pa lang, dumadapa na. O kailangan ng masuportahan ng ano, masuportahan ng tulos saka letting para ano, para hindi sila mga buwal. Yung ano din siguro, ganun din yung gagawin natin, yung talong. Lalagyan din natin ng suporta ng ano, suporta ang tulos para di nabubuwal pag humahangin. Yan mga basa. Inaano natin yung mga tulos natin galing sa ano, sa bukid. Ayan, marami nang nagupok. Mas marami pa yung nakaputol kaysa sa magagamit. Para matanggal na rin dito. Yan na. Ano ginagawa niyo de? Pako! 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 Ano ito?
Sa kubo natin, ano, C B natin sa ano, sa Fortis.
Kalita ta.
Yan, binutasan natin ni tatay. O tayo, ito yung ano natin, yung ginagawa natin. Ayun yung ano, yung mga tulos. Mas marami pa yung na ano natin hindi na pwede, mga bali. Tapos ito na yung na ano natin. Halos ganito lang naman kahaba yan. Hindi na natin itataas. Gawa nung ano lang naman, sili. Yan. Tapos ibabaw natin hanggang dito yan para matibay. Isang met, isang ano, ruler. Okay ko. Ano na muna lahat, na, lahat yan. Igagayak muna na lahat natin. Para pag nagtulos tayo, dire-diretso. Ito pa. Ay, umiksi, maiksi na nga din yung iba. Talagang pang ano na lang, pang sili. Hindi na pwedeng pang kamatis. Saka sitaw. Yan. Daming kahoy. Madaming go, pwedeng gawin ka ano ni misis niya. Sabagay wala namang ano, wala nang panggatong. Gagawin natin panggatong yan. Hindi naman natin pwedeng gawin kahoy yan. Kahoy na sila sa kakawayan. Teka. Oh. Saka ano pala, pumipitas yung ano, pumipitas sila ng ano dito. I-clean up na yung mga kalamansi. Para kung sakali man, kapag nag-araw na naman yan, ah, uh, ya ano natin, patataba natin saka patutubigan. Para mag ano sila, magbulaklak, Lumit, lumitaw yung bulaklak. Yun mga sa kape muna tayo. Pinagdala tayo ng kape ni misis Nag-request tayo ng kape pala. Baka siguro itong mga nakaano na to, kasya na doon sa mga sili. Yun lang naman ano eh. Ay, yung ano po pala. Kailangan din pala yung sa ano natin, doon sa talong. Lagyan din natin para hindi buma, buma ano, hindi umaano yung puno. Sa bagay, meron pa naman doon. Yung mga hiniwalay natin ano doon, na ipil. Alanganin lang din yung putol niya. Pwede pala yun. Pero ito siguro, kung magkukulang man to, konti na lang sa sili natin.
Baka yan, maghapon tayong nag-aano ngayon. Nagtutulos ng mga ano na to. Kasi yung iba, naputol na yung tulis niya, tapos yung iba, marupok na. Kaya ginagawa natin, binabasal nating tinutulisan. Tulad nito, pinutol na natin. Yung iba naman, med- medyo matibay pa. Hindi na natin pinu-, ano? Yung nung nakaraan lang, doon sa kamatis lang ang mga ilagay. Bali ano na to, tatlong salin. Doon sa ka... Ay, bali apat yung iba. Una, sili. Tapos, sitaw. Tapos, kamatis. Tapos, kamatis ulit. Bali, apat na salin na. Ano to eh? Ah, lampas tao itong mga tulos na to eh. Eh kaso, yung iba naputol na. Ngayon, yung iba, yung maiksi nga, hindi na, na rin natin sinali yung masyado maiksi. Ay, kasarap ng kape. Ayan, mga boss, yung ano natin. Natilusan natin. Ayan na. Ah, pantay tao lang yung mga ano na yan. Tapos, ayun pa. Sa akin nandun. Baka, baka, baka. Kunin na rin natin yung dalawa pang ano na yun, malalaki. Malalaki na. <clears throat> There we go. Ayan mga boss, heto na yung ano, yung mga natulisan natin sa naputol. O, tinanggal na natin dito kasi doon na lang tayo mag-aano din. Hahakutin na lang natin yun dito para hindi na nakakalat yung pinagtulisan natin. Isang ano na lang, isang lugar na lang. Ito, dalhin muna natin sa ano, sa likod. Mahina yung gulong para di mahirapan yung motor. <clears throat> Dalhin na muna natin sa likod. Kahit na medyo maputik, kaya naman ng ano yan. Bagong ano naman yung motor natin. Bagong setup, eh nga. <laughs> Kayang-kaya yan. Yan. Ang mga basyo na natin. Ha. Mga sili. Nagkakapatsi na rin. Oh. Nagkakapatsi. Yan. Yung iba nakadapa. Kaya kailangan malagyan ng ano. Malagyan ng mga tulos. Tapos letting. Yan, katulad nito. Dumadapa. Oh. Mataas ng konting ganyan.
Ito nabali yata. Yan. Oh. Natutuyo. Natutuyo. Yung mga prutas ng kalamansi. Dami ng malalaki oh. Mga dalawang araw pa. Pwede nang pitasin yan. Ayun, natin. Lagay na natin dito sa bungad. Aray ko. Aray ko. Yan mga boss, binilang natin. Ito. Bali, isang daan pa lang pati ito malalaki. O, bilangin natin ngayon kung mga ilan. Mga ilang piraso yung mga gagamit natin. Buhat dito. Sa mahaba. Doon natin kukunin yan. four, two, three, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Yan mga ba, mga boss, estimated natin tatlong tatlong ano, bali ito yan. one, two, three hanggang dito. Bali benching ko pati dulo. twenty-five. Ay, dami pa. Di ibig sabihin itong apat na tudling lang na to ang naano ng dala natin. Isandaan. Tapos doon isandaan ulit. two hundred plus nandun three hundred. Yan, three hundred.
Nasa three hundred plus. Mga three fifty. three fifty ano ang kailangan natin. Yung siguro nandun, nasa ano na lang yan. Nasa isang daan. Dami pang kulang. Mahigit isang daan pa pala. Kasi estimated lang yun eh. Benching ko kada isang tudling. Benching ko tulos. Tigta tatlong ano lang yun ah. Bali, ang pagitan nun, kada tulos is limang puno. Buhat dito, one, two, three, four, five. Doon. Kada limang puno, tulos. O dito, inakbang natin. Ano, bali twenty-five tulos kada isang tudling. Eh magka ano to? Bali yan. Dalawang magkabakang, dalawang magkatabi. Isang daan na to, tapos isang daan. Ay, hindi pala. fifty plus fifty, isang daan. Kada isang ano, fifty. fifty tulos. one, two, three, four, five, six. Ayan. three hundred tulos ang kailangan pala natin. Maubos-ubos pala yun nandun. Magagamit pa yun nandito. Ito mga boss yung inano natin. Nagagamit pa pala to. <clears throat> Ito. Magagamit pa pala to. Itong mga tulos na to. Ito ay mga pinagputulan na yan. Magagamit pa natin yan. Mga three fifty. Yung sili pa lang. Dami natin gagamit kukunin. O siguro pang ano lang natin dito sa mga kawayan natin. Yung ano naman kasi masyadong ano, yung tinatawag na takip ng asin dito sa amin. Hindi tumatagal ng ano, nagugupo. Yung mga puti dito na pinutol natin. Kaya di natin ginawang tulos yun. Sa bagay, kung ilan yung nandun. Tapos, iaano pa natin to. Itong mga tulos na to. Ito. Ayan. Pwede pa itong mga tulos na to. Gawin dalawa. Estimated three fifty. Hindi ano yun. Uh, baka magkulang pa. <coughs> Estimate ko pa lang yan. Yung dala natin kanina is ano pa lang yan, one hundred. Okay. Mga ano pa, two hundred ano pa, <laughs> piraso. two fifty. Pero kaya, kayang pag ano dito, kahit nandi, kahit dito lang yan. Kaya natin punuin dito yan. Kahit puro kawayan na lang iba. Yung mga alangan na kawayan dito, kukunin na natin. Gawin natin mga ano, mga tulos, pwede na. Dito.
Yung mga alangan na ano dito, kukunin natin yan. Ito, tulad nito. Pwede gawin natin tulos to. May mga palaka. Kaya. Pang ano lang natin. Yun yung mga alangan na yun, kukunin natin. Pwede rin maging tulos yun. Yan mga basa. Ayan, nasa ano na siguro yan. Nasa mahigit singkwenta na. Tapos yun na lang. Nasa dalawang daan pa lang yung tulos natin. Kung maano lahat natin yun. Ay. Kukunin na lang natin yung nandun pa. Yung iba pong nandun pa. Sa dulo. Yan ang mga basa. Tapos na natin natuloy yan. Pati nandun. Uh, tingnan natin kung ilang piraso. Saka dadalhin na natin sa likod. Para ano. Uh, nandun na lang yung mga ano natin, mga tulos. Sakay muna na. Sakay muna natin sa ano, sa motor. Ayan mga boss, dali na natin sa dulo yung mga tulos. Saka maano pa natin yung ibang tulos doon. Bali, one seventeen o sixteen to. Yung tulos na to ngayon. So, gawing gitna doon natin dalhin. Ay, kalayo. Ay ko. Ngayon natin tignan yung mga halaman natin ngayong hapon. Oh, lumalabong na rin yung ano. Yan ang sinasabi ko mga boss, nagkaka, ano, nagkakapatsi na. Namamatsi. Sa init to. Tapos, ito nga. Oh, para mataas natin ganyan yan. Dami ng bunga. Oh. Ay. Dito. Yan mga boss. Nakalat na natin yung mga tulos dito. Ayan, sa gitna natin kinalat yan. Ayan, buhat doon. Nandito. Ayan. Oh, may konti pa naman tulos doon. Doon natin lalagyan sa bungad. Ayan. Tapos, magiging ganito ang setup niyan mga boss. Yan, ganyan. Yung sa dulo, yung medyo malalaki. Ayan. Tapos doon.
Medyo maano. Gagamitin natin ng ano ito. Yung taktak na malaki para mabilis ma mabaon. Ay, sa palagay niyo mga boss, pwede na mo pipitasin na natin. Nagkakapatsi oh. Sa sobrang ano to, tubig. Tubigan. Nung isang gabi nga kasi, sobrang lakas ng ulan. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Wala pang ano, wala pang mga timbang. Mga ilang araw pa. Medyo mura pa. Kaya di pa natin pinipitas mga boss yung ano, sili natin. Medyo mura pa. Sa mga tatlong araw, ganun. Pwede nang pitasin yan. May timbang na. Wala pa naman isang linggo yung pagkapitas natin nung huli. Nung unang naghalaw tayo. Wala pa isang linggo. Yun nga lang ito. Sumayad sa lupa. Napatsi. Oh, sira. <clears throat> Nakakaano nga lang kasi. Tignan nyo naman. Ha, di pa ganun kadami talagang bunga. Hindi pa talaga yun yung totally na maraming bunga talaga yung sili. Saka medyo maliliit pa. Natutumba na. What if kaya mga boss kung ano, kung kung lalo pang ano to, kung lalabong ng konti tapos dadami bunga pa kaysa dito. Oh. Ayan. Ayan, ah, ka, ano, katamtaman lang yung dami ng bunga na yan. Pero hindi siya konti, hindi siya marami. Baga sa ano, katamtaman lang yung dami ng bunga. <clears throat> Kaya lalagyan natin ng ano yan, ng pinaka tulos sa kaleting, para kapag sakali man, yun nga, kapag lalong dumami bunga saka tumaas, uh, abutan naman siya ng malakas na ulan saka hangin, you know, hindi sila basta-basta mabubuwal. Kaya ano ko nga dati, wag na sanang lagyan eh. Kaso ganyan pa lang yung ano, edad. Hindi pa talaga umaano yung bunga. Hindi pa humihitik, humihitik sa bunga. Nabubuwal na. Kaya yan, obligado tayong maglagay ng tulos. Ito. Asan ba? Ayan. Tingnan mo boss, dahil sumayad sa lupa. Init tapos basang-basa. Ayan.
Ito pa. Hindi naman sila ganun karami. Ay, yun na. Yan mga boss yung bunga. Lalaki. Sulit. Sulit yung pagod ni Boss J J. Ayan. Lalaki ng bunga. O, di ba? O. O, di ba? Mura po. Medyo mura pa. Malambot pa eh. Maano mo to kapag medyo may, maano na, pitasin na. Brown na yung sa tampok. Tapos pag pinisil mo, hindi mo siya basta-basta mapipisil. Matigas na siya. O, di ba? Ito nabubuwal. <laughs> Ayun o. Kaya lalagyan natin ng ano, pag lalagyan natin ng tulos to, tataas ng konting ganyan. O, di na siya mabubuwal kahit na maghitik pa sa bunga. Baka sa ano, mga bungang puno pa to eh. Oh. Yan o. Nabubuwal siya. Yan. Ano yun pa natin to. Yung mga tulos dito, yung pwedeng tulos, kukunin natin. <clears throat> Gagawin natin mga tulos. Yan. Pagputol-putulin natin to. Yung pwede rito. Ito. Ito, pwede pa to. Okay. Saka yung mga ipil. Ayan, yung mga ipil na to. Mga ano din pala to, pambungad. Dito, lalagyan natin to sa mga bungad dito. Yung malalaki na to. Ayan. Nasa twenty rin siguro to. Ayan mga boss, ito naman yung ano natin. Yung mga talong natin. Ayan. Nagkakaroon na ng ano. Napuputol na yung dahon. Aray ko. Pero marami na silang bunga. Oh. Halos lahat ng puno may bunga na. Oh. Kailangan natin mapatabaan na. Ito yung problema sa talong. Yung nanunusok na to, uod. Yan. Na ano ba yung dahon, yung ano, yung talbos nila. Ayan o. Ayan o. Ayan mga ba sa uod. Kung mapapansin nyo sa dulo ng pinagputulan na to. Uod dyan o. Kailangan yata makabili ng ano, ng kill. Yung Taiwanese na gamot. Napuputol o. Ay ko, asan ba?
Nalalan to. Ito yung sakit ng ano, talong. Yung mga na ano ito, yung usbong. Pero ganda no, kada puno may bunga na. Oh. Yun nga lang, may madalang na napuputol. Aray ko. Na ano yung pinaka ano niya. Uod. Ayan, sa loob. Ayun mga bro, uod. Ayan, sa loob. Ayan. Tres. Ayoko na makakita ganito sa talong. Na ano ba ako? Opo. Nagkakaduod. Ayan o. Lalaki na yung uod. Ayan o, uod. Ayan o. <clears throat> Hindi naman lahat. Ha, ha, madalang lang naman. Hindi pa naman lahat na meron. Pero tinatanggal na natin. Kasi pag hindi natanggal to, lilipat pa sa iba eh. Pero maganda na yung, ano, maganda na yung talong. Kahit dalawang tray lang yan. Sabi ko nga dati, pang ulam lang. Pero sa dalawang tray na yan, pag namunga talaga yan, marami-rami din. Kahit dalawang supot, meron yan. Oh. Halos lahat ng ano, may, ano no, may bunga na. Madalang na lang yung wala. Ah, yan oh. Oh, di ba? Uod. Oh, hindi rin pala tayo pwedeng mag-ano ngayon. Mag-ano sana tayo. Oo nga pala, hindi na pwedeng magpagabi tayo sa trabaho. Gawa nung may inuuwi na tayong kalabaw. Dati pwede. Pero ngayon hindi na. Kada hapon may sinisinop na tayong kalabaw. Andiyan na nga pala si Magda. Kaya ano natin. Oh. Hindi na pwede magpagabi.
Maya maya, oh, ano na tayo. Naikutan na rin na naman natin yung ano talong. Natanggal na natin yung mga ano na to. Yan, hapon na naman. Paano naman yung maghapon natin? O, paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Yan ha, maraming po salamat sa walang sawa suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi on time.